Yan, balita ko,
Pupurmahan.
Naawa daw yung Dallas sa Timberwolves. Kaya pinagbigyan muna ni Irving at ni Doncic si Timber Lakers. Tuwang-tuwa yung mga ano ngayon, ano, yung mga Timber Lakers. Congrats, Timber Lakers. Naawa pa si Irving saka si Doncic, ah. Yan, may welding na yung. Ayan na, second day na ano nila, day 2. So medyo nataasan na yung pader. So yun, tinuklap na dito yung bubong. Ayan. Ayan, welding-welding na. Kasi tataasan yan. Bakal na lang ang ano, pinakaposte niya.
Ay, wala salamin mo rito.
Kasi ano, rights lang naman kasi to, hindi naman to titulado. Kaya ganun-ganun lang muna. At least may tibay siya kahit papaano. Ayan. Bubuhusan na lang to dito. Ayan. Ayan, bibili muna kami ng hamba para sa pintuan namin sa bahay. Ayan. Nandito tayo bibili, no, ng mga pintuan. So yun, no, mamimili tayo dito ng ano. Magkano ang ganito nyo? Wow, ha? Nakakagulat. 15,000 talaga mo.
Nara ba yan? Mga ganyan.
15,000 na yan. Mga kamilrak, 15,000 yan. Ay, yung kaya lang ng bulsa. Nasaan? Ah, ito, 5,500. So ito, medyo kaya natin to. Ito, kaya natin to.
Ah, kaya yan.
5 daw. Ito, 15.
Tapos, Patira mo kay Bong yan.
Mga may pang milyonaryo to ah.
Ito lang design po namin, saka paint.
Ah, wala yung ano, may design. So, ito lang muna, yung mga kamilrak, yung in-order ko.
Ako, dito na ako. Mas social social.
Bali, ito na lang ang order natin muna ngayon. Kasi yung pinto, huwag muna kasi ginagawa pa yung bahay. Ito, 6,700 to?
Opo, 6,700.
Ito yung 7,500. Kunti ng dagdag na lang.
800.
So, ito na lang muna. Hamba lang muna. So, magkano? 1,800?
1,700 po.
Ah, 1,700. So, yun. So, yun na, ginagawa pa. Yung binili kong hamba. Shout out kay pangalan, sir?
Boren po.
Ha?
Boren.
Vlogger.
Aba, Borin. Ayan, shout out kay Borin. Ayan, tinatanggal pa yung natirang ano, kapirasong kahoy. Ayan. Ito, kung gusto niyo bumili dito ng mga hamba, ayan, kompleto sila.
Kahit kahoy, kamo.
Kahoy. Dito lang to sa may Fatima. Barangay Fatima ng Antipolo.
Pati mabili.
Dami. Maraming design sila dito. Kita nyo naman kanina yung nakita mo kanina doon. Mas maraming design. Ayan o. Pakita ko sa inyo.
Ang lapad nito, 210. Bali, 80 ang lapad.
210 yan, 210.
210 pa yung taas.
Ang haba, taas, 210.
Yung mga ganito.
So, sa ngayon, hamba lang muna ang orderin natin kasi ginagawa pa yung bahay.
Ah, mas mura pag ganito lang.
Hindi pa pwedeng ikabit yung pintuan. So, ito na lang, boss.
Hamba lang muna po.
Ano to? Mahogany na to?
Opo, mahogany kindred.
Ah. Oo, yan, kindry. Yan, shoutout kay Baron. Yan, eh, siyang gumagawa ng hamba. Ito yung hamba, ang tawag ito hamba.
Minsan, magulo yung lahat. Pinipilit kasi.
Ano to? <laughs> Di, para sa ano to? Sa anay, no? Kasi nilagyan ko ng solignum. Ay, solignum ba to? Lantric. Yan, lantric. Para hindi anayin. Ayan o, linagay ko na dito. Ayan o. Yan. So, para daw hindi anayin, lalagyan daw ng ganito. Ang tawag dito. Anti-anay. Yan. Mabaho siya, mabaho, no? Kaya kailangan na lagyan ng gamot para hindi anayin. Ayan. Nilagyan ko na siya kanina, so pinatungan ko ulit para mas marami yung gamot na sisipsipin ng kahoy. Yan, kahit hindi ko gawain, ginagawa. <laughs> Hindi biro magpagawa ng kubo. <laughs> Ayan. So yun, yung itsura niya parang gatas. Ayan. Lantric para sa anay, anti-anay. Ayan, lalagyan natin. Ayan, punasan natin. Para anti-anay, hindi siya anayin agad. Anayin man siya, siguro mga 10 years to 20 years, mga ganun. So at least, kasi yung dati kong bahay, naglagay ako ng ganito, hamba. Inanay agad.